Inaasahan mo bang mapuno ang ani mo ng malutong at makatas na pipino? Pero ang nakuha mo ay kakaiba at hindi kaaya-ayang tingnan? Madalas mangyari yan, di ba? Hindi man nakakapagsalita ang iyong mga pipino para magreklamo, pero patuloy silang nagpapadala ng mga senyales na hirap na sila. At ngayon, matututunan natin kung paano basahin ang mga senyales na yan. Sa video na ito, ating tatalakayin ang bam sa malinaw na palatandaan na ang iyong mga pipino ay nagugutom o nauuhaw. At promise ko, magugulat kayo kung gaano kasimple o hindi halata ang ilan sa mga senyales na yan, pero ang dali-dali lang pala nilang solusyonan. Ang mga pipino ay sadyang matatakaw sa tubig at sustansya. siyamnapu't limang porsyento kasi ng kanilang bigat ay tubig at lumalaki sila ng napakabilis. Dahil dito, palagi silang nangangailangan ng sapat na tubig at maraming sustansya. Kaya kapag nagkaroon lang ng kaunting kakulangan sa diet nilang ito, mabilis magpakita ng problema or kapritsyo ang halaman. Simulan natin sa pinakahalatang senyales na pwedeng ibigay ng iyong mga pipino. Ito ang unang senyales, paninilaw ng dahon. Pero huwag ka agad magpanik kapag nakakita ka ng kahit konting dilaw lang. Mahalagang maintindihan kung saan eksakto naninilaw ang mga dahon at paano ito nangyayari. Kung napapansin mong nagsisimula ang paninilaw sa pinakababang mga dahon or yung matatanda na habang ang mga batang dahon sa dulo ng baging ay nananatiling luntian, ito ang klasikong sintomas. Matalino ang ginagawa ng halaman. Naiintindihan nito na kulang ang sustansya, kaya sinisimulan nitong ilipat ang mga mahahalagang elemento mula sa mga lumang dahon paakyat, papunta sa mga bagong tubo at sa magiging bunga. Hindi lang ito simpleng pagtanda, kundi isang alarmang senyales na nagugutom ito. At ang pangunahing dahilan dito ay ang kakulangan sa nitrogen. Ang nitrogen para sa halaman ay parang protina para sa tao. Ito ang pangunahing materyales sa pagbuo ng mga selula at, pinakaimportante, para sa chlorophyll. Ang chlorophyll ang dahilan kung bakit luntian ang mga dahon at nagpapahintulot sa kanila na sumipsip ng sikat ng araw para sa photosynthesis. Kapag kaunti ang nitrogen, bumabagal ang paggawa ng chlorophyll. Kumukupas ang kulay ng dahon, naninilaw at kalaunan ay nalalanta o namamatay. Mabuti na lang, madaling masolusyonan ang problemang ito. Kapag nakakita ka ng paninilaw sa mga dahon sa ibaba, alamin mo na agad, kailangan ng iyong pipino ng agarang pataba na mayaman sa nitrogen.
Pwedeng gumamit ng patabang mayaman sa nitrogen, organic man o commercial. Ang importante, kumilos ka agad, pero maingat para hindi masunog ang ugat. Pagkatapos ng ilang araw mula sa saklolo na ito, manunumbalik ang sigla ng iyong mga pipino at ang mga bagong dahon ay tutubong malusog at matingkad na luntian. Ang susunod na senyales na madalas ipagpalagay ng maraming hardinero na dahil lang sa masamang panahon o sa hindi akmang klase ng variety ay ang pagbagal ng paglaki at paglagas ng marami sa mga bunga. Ito ang ikalawang babala na dapat mong bantayan. Napansin mo na ba yan? Yung maliliit na bunga ng pipino na bagong sibol pa lang, bigla na lang naninilaw, natutuyo at nalalagas bago pa man lumaki. Nakakapanghinayang talaga, lalo pat parang malapit na sana ang anihan. Ano ba talaga ang nangyayari? Isipin mo na ang halaman mo ay parang isang maliit na pabrika. Para makagawa ng bawat pipino, kailangan nito ng lakas at building materials, yung mga sustansya at tubig. Kapag marami ang supply or resources, todo bigay ang trabaho ng pabrika. Pero kung nagkukulang na, ang management ng pabrika, na siya ring halaman mismo, ay gumagawa ng matinding desisyon. Bawasan ang produksyon para maisalba ang mismong pabrika. Ang paglagas ng mga maliliit na bunga ay siya ngang pagbawas ng produksyon. Naiintindihan ng halaman na hindi na kakayanin ng lakas nito na suportahan lahat ng bunga na nasimulan. Kaya para mabuhay ang sarili at mabigyan ng pagkakataon kahit ilan lang sa pinakamalakas na bunga, inilalagas nito ang mga sobra. Ito ay isang sigaw ng tulong na nagsasabing, wala akong sapat na pagkain at tubig, hindi ko kayang buhayin lahat ng bunga. Kadalasan, ito ay dahil sa kakulangan ng pinagsama-samang sustansya, lalo na nitrogen at boron, pati na rin sa hindi tamang pagdidilig. Kaya kung makikita mo na parang karpet na ang mga nalagas na dilaw na bulaklak at maliliit na bunga sa ilalim ng halaman mo, oras na para mag-alala at ayusin ang pagdidilig at paglalagay ng abono. Ngayon naman, pag-usapan natin ang pinakakawili-wili, ang hugis ng mga bunga. Ito ang pangatlong senyales na dapat nating bantayan. Mga pipinong hugis kawit, hugis peras, at hugis bariles. Kung ang inyong mga pipino ay mukhang sumasali sa isang paligsahan para sa pinakakakaibang gulay, alamin nyo na hindi iyan sadyang ganyan lang sila, kundi isang malinaw na senyales na may problema.
Ang pinakakaraniwan sa mga kamang taniman ay ang pipinong hugis kawit o kuwit. Makapal at nakabaluktot ang isang dulo nito, habang ang kabila, malapit sa tangkay, ay nananatiling manipis at maputla. Ang ganitong hugis ay halos palaging nagsasabi na kulang sa potassium ang halaman. Ang potassium ang responsable sa pantay na pagdistribute ng sustansya sa buong bunga. Kapag kulang ito, hindi lang naaabot ng katas at sustansya ang dulo ng pipino. Kaya humihinto ito sa paglaki doon at tuloy nababaluktot ito dahil sa ganitong kakulangan. Isa pang uri ay ang pipinong hugis peras. Manipis ito sa may tangkay, pero lumulobo ng husto at naninilaw sa dulo kung saan ang bulaklak. Ito rin ay senyales ng kakulangan sa potassium, pero sa mas malala na sitwasyon. Para bang pinipilit ng halaman na kahit saan na lang mapunta ang konting sustansyang meron ito. Pero paano naman kung ang inyong pipino ay parang bariles na manipis sa gitna? Iba na namang usapan yan. Ang ganitong hugis ay madalas senyales ng biglaang pagbabago ng temperatura or pagdidilig ng malamig na tubig. Na-stress ang halaman, kaya pansamantala itong humihinto sa paglaki. Tapos, kapag bumuti na ang kondisyon, muli itong lalaki, pero hindi na pantay-pantay. Tandaan, ang hugis ng inyong pipino ay hindi aksidente, kundi isang detalyadong mapa ng nutrisyon at kalusugan nito. Masosolusyonan ang problema sa pamamagitan ng paglalagay ng patabang may potasyum, gaya ng abo ng kahoy, at pagsasaayos ng pagdidilig gamit ang maligamgam at pinatigil na tubig. Tara, pag-usapan natin ang pang-apat na dahilan kung bakit pwedeng masira ang sarap ng ani mo. Ito ay ang pait sa pipino. Malamang, naranasan nyo na ito. Pipitas ka ng magandang maganda, bilog, at tila masarap na pipino. Tapos kakagatin mo at bigla na lang mapapangiwi ka dahil sa matinding pait. Marami ang nag-iisip na katangian lang ito ng variety o minamalas lang talaga. Pero ang totoo, ang pait na yan ay depensa ng halaman kapag sobrang stress ito. May isang sangkap na tinatawag na kukurbitasin. Ito ang sanhi ng mapait na lasa. Sa normal na kondisyon, kaunti lang ito at nasa dahon at tangkay lang. Halos hindi nakakarating sa bunga. Pero kapag na-stress ang pipino, bigla itong gumagawa ng sobrang dami ng kukurbitasin at iniipon ito sa mismong bunga. Ganyan niya sinasabi, "Huwag mo akong kainin, hindi ako okay." Anong klaseng stress naman ang nagiging sanhi nito?
Maraming pwedeng dahilan, pero ang pinakapangunahin ay problema sa pagpapatubig. Una, ang hindi pagiging regular ng dilig. Minsan binabaha nyo sa dami ng tubig, minsan naman tuyong-tuyo. Ang ganitong biglaang pagbabago sa dami ng tubig ay matinding pagkabigla para sa halaman. Pangalawa, ang pagdilig gamit ang malamig na tubig. Kapag binuhusan mo ng sobrang lamig na tubig mula sa poso ang mainit na lupa, magkakaroon ng temperature shock ang ugat. Hindi na sila makakasipsip ng maayos ng tubig kahit pa marami ang nakapaligid. Bukod dyan, nagkakaroon din ng stress kapag may biglaang pagbabago sa temperatura, lalo na sa gabi at kapag kulang sa sikat ng araw. Kaya naman, kung gusto nyong lagi kayong makapitas ng matamis at malutong na pipino, siguraduhin nyong maging stable ang kondisyon nila. Magbigay ng regular na dilig gamit ang maligamgam o nakababad ng tubig, hindi malamig. At kung kaya, protektahan sila mula sa biglaang pagbabago ng panahon. Sa ganoong paraan, hindi na kailangan depensahan ng pipino ang sarili nila mula sa inyo gamit ang pait. Ang ikalima at huling tanda na mapapansin mo kahit wala pa ang bunga ay kapag maputla at malata ang mga dahon at nakalaylay ang mga ito sa tanghali. Mukhang normal lang yan dahil natural lang naman na parang napapagod ang mga halaman sa init. Pero may mahalagang punto rito. Kung nilapitan mo ang halaman, hinawakan mo ang lupa at basa naman, pero ang mga dahon ay nakalaylay, parang basahan. Isa itong napaka-alarming na senyales. Ang ganitong sitwasyon ay nangangahulugang hindi gumagana ng maayos ang ugat ng halaman. May tubig sa lupa, pero hindi ito masipsip ng ugat at maihatid sa dahon. Sa tindi ng sikat ng araw, patuloy na sumisingaw ang tubig mula sa dahon. Pero hindi naman napapalitan ang nawawalang tubig. Nagkakaroon ng kawalan ng balanse, kaya nalulanta ang mga dahon at nawawala ng tibay. Ano kaya ang dahilan? Madalas, nangyayari ito dahil sa pinsala sa ugat. Halimbawa, kung masyadong malakas ang pagbubungkal sa paligid ng halaman. Isa pa sa karaniwang dahilan ay sobrang lamig. Kung malamig ang mga gabi, lumalamig din ang lupa at biglang humihina ang aktibidad ng ugat.
Parang natutulog ito at humihinto sa pagsipsip ng tubig. Maaari ding malanta ang dahon dahil sa pagkabulok ng ugat, root rot, na karaniwang nangyayari sa masyadong siksik, malamig, at sobrang basa na lupa. Bukod dito, hindi lang ugat ang may responsibilidad sa pagsipsip ng tubig, pati na rin ang ilang microelements tulad ng boron at magnesium. Ang kakulangan sa mga ito ay maaari ring maging dahilan para hindi magamit ng maayos ng halaman ang tubig mula sa lupa. Kaya, kung ang mga tanim mo parang uhaw na uhaw, kahit basa naman ang lupa, huwag muna silang diligan pa ng mas marami. Tingnan ang temperatura ng lupa. Maingat na tingnan ang pinakaugat o ibabang bahagi ng puno at pag-isipan ang pagbibigay ng kumpletong pataba na may microelements. Makakatulong ito sa ugat para bumalik sa normal at muling gumana ng buong lakas. Ito na ang pinakatuktok. Handa na ba kayo sa pinakamahalagang sikreto? Ang lahat ng limang senyalis na nabanggit natin ay magkakaugnay. Kahit patudo bigay kayo ng potassium para sa kakaibang hugis ng pipino, kung kulang naman sa tubig, hindi rin ito magagamit yon. Ang kakulangan sa tubig ay nagdudulot ng stress na siyang nagiging sanhi ng kapaitan. Dahil sa stress na to, napipilitan ng halaman na ilaglag ang mga maliliit na bunga para lang mabuhay. Para siyang isang paulit-ulit na problema o nakasaradong siklo. At ang susi sa pag-solve ng karamihan sa problemang ito ay hindi lang basta paglalagay ng pataba, kundi ang tamang, regular at mainit-init na pagdidilig. Tandaan, ang tubig ang pangunahing nagdadala ng sustansya sa bawat bahagi ng halaman. Kapag naayos mo ang pagdidilig, siguradong masosolve mo ang halos siyam na pung porsyento ng iba pang problema. Ito na yon, ang twist. Kaya bilang pagtatapos, tandaan ang mga sumusunod. Bantayan ang kulay ng dahon, hugis ng bunga, lasa nito, pati na rin ang kalagayan ng pamumulaklak at pamumunga at ang kabuuang sigla ng halaman. Kadalasan, ang pinag-uugatan ng lahat ng problema ay ang hindi balanse ang tubig at sustansya. Salamat sa inyong panunood hanggang sa dulo. Sana'y mula ngayon ay maging masagana at masarap na ang inyong aanihing pipino.
Kung naging kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para updated kayo sa mga bagong tips sa pag-aalaga ng halaman. Ngayon, tanong ko naman sa inyo, anong pinakakakaiba o kakatwang hugis ng pipino ang nakita o naranasan na ninyong anihin? Ibahagi nyo yan sa comments. Mukhang nakakatuwa at nakaka-curious yan.